Oo nga po. Mas maganda talaga yung ano, mirrorless. Yung... Um, tada, um. Sige sir, kunin ko na talaga yan. <laughs> uh, so, so, by Monday... Mm. Um, mm. Um. Oo, oh, sige po. Oo. Uh oh, Oo oh, nga. Sige, sige. So, ay... <laughs> sige sige by Monday sir i-give na lang yung money ni James ibigay ko na lang niya. Sige po, sige. Okay po. Okay sige sige po. I-give. <laughs> i-give yung yung money, bro. <laughs>